Napakainit, grabe. Andito ako sa pwesto ni Boss sa La Funeraria Teresita dahil dito gaganapin yung interview po sa akin. Interview ito sa palabas o sa programa ni Kuya Kim Atienza at ni Susan Enriquez na Dapat Alam Mo. At yun, medyo napaaga tayo. Hinihintay na lang natin yung producer or ano man, kung ano tawag doon. Hinihintay na lang natin sila. At may makakasama rin tayong isang napakalupit na tao. <laughs> At ayun, ah, may mga kinuha rin po tayong mga kasama dahil may mga acting na gagawin. Andiyan si Ka Nelson, si Lola Pining, si Clarice, yung kapatid ni Denise, si Yan Yan, saka ako. Bali lima kaming a-acting ngayon. Kaya kinakabahan ako, hindi ko alam kung paano <laughs> gagawin kong acting. Hindi pa naman ako naniniwala sa mga ganun-ganun na, alam niyo yung uh, espiritu-espiritu, wala sa akin yun. Wala, hindi ako naniniwala dyan. Kaya lang, paano acting na gagawin ko mamaya, di ba? At ayun, <laughs> uh, intro lang ito. Makikita niyo mamaya yung mga pwedeng maganap. Kinakabahan ako. Ay, kasama, <laughs> kasama ko na yung mga, yung mga acting na, mga talent na, mga malalaki T F na to. <laughs> Eto, yung kapatid ni Denise. Uh, Siya yung gaganap na na white lady. Tama, tama. Tapos, eto naman, kapatid ng helper ko, si Clarice. Siya yung hihiga sa loob ng ataol. <laughs> Ano, kaya mo? <laughs> Ano yan na sila? Nakalapel na naman tayo. <laughs> Ayun, kinakabahan ako. <laughs> Ano eh, tungkol sa kababalaghan talaga gusto nilang kwento eh. Pero ayun, ewan, ewan ko kung anong mangyayari. <laughs>
Sa, ito, sa larangan ng pag-iembalsamo, kailan po ito nag-start?
Bali, ang punerarya po talaga is family business namin. Uh, nagsimula sa lolo ko, natutunan din ng mga tito ko, hanggang sa ngayon na kaming mga apo, natutunan rin namin ang embalming o punerarya. Bali, nagsimula ako high school, sinama-sama na ako sa pagsiservice o yung pag-ayos doon sa bahay. Tapos itong after high school, uh, yung lolo ko, uh, nagpinansya sa akin para makapag-aral ako ng embalming.
Mm. So sir, kayo po ay, ano po, tama po ba kayo ay lisensyado ng
Uh, yes po, I uh, licensed embalmer po ako.
May nabanggit na po kayo sa inyong TikTok video, ano po, na parang patay po na gumagalaw. Um, kailan po ito? Ano po nangyari dito?
Ah, yes, uh, ilang beses na rin po nangyayari sa akin yun na habang kinakargahan ng formalin sa ugat ng patay, talagang naggagalawan po yung mga daliri. Pero yun po ay normal. Pero para sa kaisipan ng iba, akala nila buhay pa. Pero meron talagang medical explanation sa ganun. Kung iisipin talaga, medyo nakakatakot siyang isipin kasi nga, alam natin patay na pero gumagalaw pa.
Uh, kwento niyo naman po sa amin yung pinaka nakakatakot po na karanasan po ninyo dito sa
Yung pinaka unang natakot talaga ako habang may inaayusan akong patay. Yung time na may inaayusan po akong nagbigti. Bali, yung nagbigti na yon, babae, minor lang. Nung inaayusan ko na siya sa loob ng ataol, inaayos ko na lang yung mukha niya, yung makeup, saka yung buhok. Katabi ko yung nanay ng nagbigti. Tapos karga-karga niya yung kapatid nung namatay, bali anak nung nanay. Nakaharap siya sa mismong likod nung, sa may mismong pader. Bigla siyang nagpapakarga doon sa may ate niya. Nakita nung isang tauhan.
Ayan. Sir, siya po yung embalmer natin.
Kasama ang paranormal researcher na si Ed Caluag, pinuntahan ng aming grupo ang punerarya ni Ferdinand.
Itong area mismo, no? Kumbaga, uh, ang dami ng lumabas-pasok dito na iba-iba yung cause of death.
Yes.
Ang sakit eh. Meron ka bang naimbalsa mo na atake sa puso yung cause of death?
Yes.
Yung mga tumutusok dito.
Uh,
Tapos merong, meron bang ano, may aksidente na parang merong, uh, parang dito sa may part na to. Pero may dito, oh, dito yung, dito, sakit eh.
mm, yes. Um, dito tama.
Ihilo ako.
Gamit ang ghost box, sinubukan niya makipag-usap sa mga kaluluwang nagpaparamdam umano sa punerarya.
Ilan kayong espiritu na naririto ngayon? Pwede ba?
Pero ang sundan hanggang sa panaginip ng kanyang iniembalsamo. Ano kaya ang gustong ipahiwatig ng mga ito?
Posibleng nagpapasalamat lang sa kanya. Kumbaga, wala namang masamang uh, naidulot sa kanya. Sa line of work kasi ni Kuya bilang embalsamador, hindi talaga mawawala yung imagination eh. And uh, yan yung pinaka numero uno na nagbibigay ng takot sa mga tao.
Eu quero tchu, eu quero tchá. Se liga nessa nova onda. Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Já cantei barabará, já cantei berê, berê, já cantei o tchu, tchá, tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá, tchá, tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia, ah, delícia. A pegada é violenta, é meio sadomasoquista. Ah, delícia, ah, delícia. Quando eu danço na balada, a mulherada grita. Ah, delícia, ah, delícia. Se você tá com vontade, vou te colocar na lista. Ah, delícia, ah, delícia. Vem! Eu, eu, eu. Ah, delícia.
Ah, delícia! Cheguei na balada doidinho pra biritar, a galera tá no clima.
Tapos na yung shooting namin. <laughs> Napakalupit na experience na yan!
Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te